Tungkol ito sa isang transferee student na si Clara na hindi lang nakaranas ng trahedya sa kanyang buhay pero nagparamdam pa matapos niyang pumanaw. Ako si Nika at eto ang kwento ko. Sa likuran talaga ng classroom palaging nakaupo si Clara sa may aircon banda. May relasyon siya sa isang professor sa mismong school namin. Ang prof na iyon ay may pamilya na pero hindi alam ni Clara. Transferee siya kaya wala pa siyang masyadong alam tungkol sa background ng prof na iyon. Hindi rin namin siya masabihan dahil hindi namin siya ganun ka-close. At sa isang subject lang namin siya ka-classmate. In short, irregular siya. Dumating ang time na malapit na ang internship namin. Nilagnat si Clara noon kaya hindi siya nakapasok. Pagbalik niya, nagsimula na ang internship namin. Bigla siyang nahimatay sa unang linggo. Kasama namin siya sa rotation group. Nang naging okay na siya, kinamusta namin siya. Bigla siyang humagulgol ng iyak at umamin na buntis siya. Dito na siya nag-open up sa amin tungkol sa relasyon nila ng isang professor. Sabi niya, resulta iyon ng pagpapalaglag niya. Pina-abort nila ang bata dahil nga pamilyado na ang prof at huli na nang nalaman ni Clara ang totoo. Kinabukasan, nahimatay ulit si Clara at nagdugo pa. Nauwi ito sa pagka-admit niya sa ospital. Doon nalaman na hindi pala nakuha ng buo ang sanggol sa kanyang sinapupunan at unti-unti siyang nalason dahil dito. Ang masakit pa rito ay wala na siyang pag-asa pang mabuhay. Dumating pa sa punto na kinailangan ng mag-undergo sa euthanasia o mercy killing. Pagkatapos niyang mailibing, parang nailibing na rin ang kwento ng buhay niya, kasama na ang mga chismis tungkol sa kanya sa school. Isang buwan ang lumipas at balik normal ang buhay namin. May bagong prof na dumating sa school. Nagsiupo na kami at nagsimula siyang mag-roll call. Tinawag niya lahat ng pangalan. May hindi ba natawag? Tanong ni sir. Walang sumagot. Biglang bumukas ang pinto. Wala namang pumasok kaya akala namin hindi lang maayos ang pagsara ng pinto. Napansin namin na parang may tinitingnan si sir mula sa pintuan hanggang sa likod ng silid.
Mag-subscribe kay Kanto Kwento para sa higit pang kakatakutan.
Ahem, sabi niya, parang nililinis ang lalamunan. Parang wala ang pangalan mo rito, miss. Anong pangalan nila? Tanong niya.
Nagkatinginan kaming magkaklase at nagtaka. Biglang may parang boses na narinig mula sa likuran, pero ang tunog nito ay parang hangin lang na dumaan. "Ah, okay. Please sit down, Miss Clara," sabi ni Sir. Nagulat kami lalo nang sinabi niya, "Bakit naka-duty uniform ka? Hindi ba last week lang natapos ang rotation nyo? Monday to Wednesday NCM nyo, di ba?" Dagdag pa niya. "Ah, okay," sabi ulit ni Sir, na parang wala lang. Gusto sanang magtanong ang madaldal naming classmate nang biglang may narinig kaming umiiyak mula sa likod, sa dating inuupuan ni Clara. Nagkatinginan kami lahat. Pero si Sir parang walang naririnig. Akala namin takot lang ang nararamdaman namin dahil sa sinabi ni Sir. Pero biglang lumakas ang hagulgol. Lahat kami nagtakbuhan palabas ng classroom. Wala na kaming pakialam kung mabagsak man kami sa subject sa oras na yon. Kinabukasan, tinanong kami ng prof kung bakit kami nagsitakbuhan. Sinabi namin na patay na si Clara, yung huling pangalang tinawag niya. Alam niyo ba kung ano sagot niya? "Alam ko," sabi niya. "Kaya ako nag-request na mahawakan ang section na ito. Pasensya na kung natakot ko kayo. Pero mukhang nakipag-cooperate si Clara at nagparamdam siya sa akin at sa inyong lahat." Pero ang mas nakakagulat ay ang huling sinabi ni Sir. "Mahal ko kasi siya. Kaso mas pinili niya ang gagong gurong iyon. Handa ko sanang panagutan ang bata kahit hindi ako ang ama. Pero hindi siya nakinig. Pinatay niya ang sarili niya, ang anak namin at lalo na ako." Sa oras na iyon, hindi namin alam kung matatakot ba kami o maaawa kay Sir. Kaya pala may bagong prof na na-hire dahil natanggal pala ang gurong karelasyon ni Clara. At ang long-time boyfriend niya ang na-hire bilang kapalit.